Uy. Video na dahil pag-iwan. Hello, good morning, good morning. Magbalat ako ng ito, sibuyas Tagalog para sa atsara ni Mader. Kumusta? Kumusta sa lahat ng mga friends ko dyan? Diyos ko, ang dami nito. Ang dami nitong babalatan ko. Kaya maglagay ito sa atsara. Ito pa. Ay. Ilagay sa atsara ni Mother. Hello. Hello, hello. Hello sa lahat. Ako pala si Anita. Yeah. Ako ay isang kasambahay na all around. Tagaluto, tagalaba, taga-plantsa, maglinis, all around. Pero kaya, kaya pa naman. Kaya naisip ko na gagawa ako ng video kasi araw-araw ako nagluluto. Kaya may nagsabi sa akin na i-post ko daw. Mag-post daw ako, mag ano daw ako sa Facebook. Kasi sayang yung mga ginagawa ko araw-araw. Kaya yan, nagsubok ako. Baka sakali. Baka sakali lang. Kaya, yun. Dito pala ako ngayon sa 12 Cadiz, Alabang Hills, Muntinlupa City. Yan.
Araw-araw ang trabaho ko. All around. Kaya nang baka sakali ako na kaya nag-post-post. Nagpo-post-post ako. Eh, pasensya na kung yung mga post ko na hindi maganda. Kasi try lang naman. Try ko lang. Pakatkutin ito. Matagal na rin po ako na ano eh, na trabaho. Tagaluto. Nasa 40 years ako nangamuhan. Kaya hanggang ngayon dito pa rin ako. Kaya ko pa naman, kaya tuloy-tuloy lang ang trabaho ko basta di lang magkasakit. Tagal. Ang tagal nito matapos. Minsan, umuwi kami doon sa Lipa. Kasi may ano yung bossing ko sa Lipa. Paroon parito lang pag punta ng boss ko dito sa anak niya, kasama rin ako. Pag uwi sa Lipa, doon din kami. Aroy. Nalaglag na nga. Aray, aray. Ah, nahulog.
Ayan. Jesus, ang layo <laughs> ng tinalsikan. Doon. Mamaya na. Ito ay sibuyas. Sibuyas Tagalog. Sabi nila, palagi daw ako magpo-post ng mga video. Ang tanong kung paano ka maka ano dito. Wala kasi akong alam sa mga ganyan eh. Basta ginagawa ko lang mag-post kahit ano-ano dyan. Kaya pasensya na kayo kung hindi maganda ang video ko kasi ayaw kong matagal eh. Umpisan mo sa umpisa, matagal eh. Kaya ano na lang, tuloy, ang tawag nito. Pinopost ko lang kung maayos na eh. Kasi mahirap eh. Tagal. Kaya ganyan na lang ginagawa ko. Hindi pa tapos ito magbalat, namamanhid ng kamay. <laughs> Manhid na. Bye-bye na. Bye-bye.